Ang isang kinakasakit ko talaga ng loob, ma'am, tsaka sir. Kasi nung isang araw, ano yon, may calls kami Tuesdays saka Fridays. Ito, iyak naman ako kasi tuwing kwento ko nito, may iyak ako eh. Sabi ko, oh, kumusta ka? Kinokontrol ko yung ano ko kasi ayaw ko. Ayaw niya yung ano eh, may iyak eh. Eh, alam niya ako iyakin. Sabi ko, oh, kumusta ka? Usap-usap. Ay, si ano pala, ganito, lahat, kwento-kwento ko. Ay, si Kitty nag-text. Sabi niya, sinabihan ba naman ako ni Kitty na, Ma, may importante ka bang sabihin kay Dada? Kasi kung wala, ako na lang daw. Siya na lang daw. Ang sabi ng tatay niya sa akin, sabi niya na, sabihan mo na lang si Kitty, na kasi napagka siya ang kausap ko, emotional ako. Ganon, ayaw niya. So ako, nasaktan ako kasi alam ko, masasaktan yung anak ko. So, iniba ko na naman topic. Kunyari, masaya. Hindi ko kwento lang daw niya yung ano nangyari nung birthday party nila ni Mira. Ganon. Tapos, sabi na naman niya, explain mo na lang. Kasi ako, mag-isa lang ako dito. Pag siya ang kausap ko, emotional ako. So, ilang beses ko inulit. Sabi niya, ayaw. Ang ginawa ko, pagkatapos ng call namin, tinawagan ko yung anak ko. Umiyak na ako na. Sorry talaga. Sorry talaga. Kasi ang papa mo, sabi niya, pag ikaw ang kausap niya, emotional daw siya. Ako naman, naawa ko sa tatay kasi siya lang mag-isa doon. So, ayaw ko siyang ma-stress, ayaw ko siyang malungkot doon. Iyak ako na pinakamalakas ko na iyak yon kasi ako lang sa isa kwarto. Nak, sorry talaga, nak. Intindihin mo na lang papa mo. Sorry talaga. Kasi gusto niya makausap ang papa niya. Deprived na nga siya eh. 6 years eh, di ba? Naging presidente ang papa niya. Sige, ako apologize sa kanya kasi alam ko nasasaktan siya na kung hindi siya kausapin. Tapos maya-maya sabi niya, Ma, sandali lang ma, may tawag ma. Medyo naanuhan ako ng loob. Kasi yun na nga, tumawag yung papa niya. So nag-usap sila. Alam niyo ba, sa anak ko na lang, anong ginawa nila? Doble ang sakit sa tatay tsaka sa anak. Kasi yung Kitty ko, may ano yan siya eh, nagte-therapy yan siya. Ang parang security blanket niya, papa niya. So natutulog pa yan, 20 anyos, 21 anyos, no, natulog yan sa tabi ng papa niya.
Ang papa niya magreklamo sa akin. Sabihan mo nga yung anak mo, kaya hindi man magkapareho, magkaiba man sila na no. Pagpasok ni Kitty, hindi pa inaantok ang tatay niya, nanonood pa ng TV, sabihan niya, "Dada, matulog na tayo." Patayin na lang ng tatay niya yung TV, tapos yung aircon na, ang aircon ng thermostat ng papa niya, 28. Ang kay Kitty, 16. Tapos, yung kulambo ng tatay niya, alisin niya. So yung papa niya, reklamo sa akin. Kausapin mo nga yung anak mo, sabihin mo doon sa kwarto niya matulog. Wala akong magawa para ako ano, wala lang ako, pabingi-bingihan na lang ako kasi isa gusto sa ano, siya naman gusto niya palipatin kasi naawa na din ako, di din makatulog. Tsaka pag nung nag-aaral siya sa Manila, sabihan niya ako pagka nag ano na naman siya, may moment siya, Ma, kailan papuntahin mo na si Dada dito, wala man siya trabaho. Ganun lang sabi niya kasi gusto niya magbantay sa kanya. Bakit ano ba ginagawa ni Dada dyan? Wala man siyang trabaho. Yung tatay naman niya, naawa naman ako kasi ayaw na sumakay ng eroplano. Talagang nag-mature, parang overnight nag-mature siya. So, dati yan, ano eh, yung hindi niya kasi makuha sa akin, sa tatay niya, dinadaan niya dun sa tatay niya. Ganon yata pagkababae na anak, di ba? Sa tatay niya, ano. Kaya, yung ano, si Ninong Bong niya, sabi, sinabihan na iyak doon yung si, nung ano noon, iyakan kami ni Senator Bong, pagtawag niya, iyak. Kasi kilala niya rin eh. Iyakan kami sa telepono. Tapos, nung tinext, lalo pa siya umiyak nung tinext siya na sinabihan siya ng anak ko na, "Ninong, ikaw na lang muna ang papa ko kasi wala akong ano," sinabihan niya. Kasi ano nga yan, yung hindi niya nga ako ang ano eh, yung disciplinarian ako eh. So hindi niya makuha sa akin, doon siya sa tatay niya. So yung presidente siya, ginawa niya lahat, di ba? Gusto niya maging maayos ang pamilya, walang adik sa pamilya. Kasi, ma'am, nung sa Davao, may kapitbahay kami doon. Former teacher siya ni Congressman Paulo, Congressman Pulong. Lumapit, mayor pa siya noon, lumapit. Sabi sa kanya, natatakot daw silang mag-asawa kasi adik yung anak nila. Sila ang nag-aaway pagka kunyari napagalitan, bakit mo pinagalitan? Gising sila buong gabi, adik yung anak nila eh. Takot sila gurgurin eh.
Yun ang ano niya. Naalala ko nung pag-ikot namin, halos lahat nun may placard, di ba? Mayor, biyenan ko, adik. Lahat, di ba, no, nung naalala nyo, 2016. Alam mo, ako lang talaga ang nag-refuse. Hindi ako nagpakalbo, di ba? Kasi naaway ko siya nun eh. Alam ko kasi magtatrabaho siya eh. Wala siyang pakialam. Wala siyang pakialam kung anong mangyari sa pamilya niya. Basta gagawin niya yung panunumpa niya. Siya na klaseng tao eh. Nanumpa siya eh. Hawak ni Kitty yung Bible. Ganon siya eh. Kaya nung araw-araw na siya umaalis, pinapakain ko siya ng sermon, nagagalit siya. Tuwing kumakain kami bago umalis, sabi ko, pag tumakbo ka, ganyan-ganyan, wala ka ng privacy, ganyan-ganyan, lahat. Ayaw ko talaga. Ayaw ko talaga nung ano na yun, na tumakbo siya. Pero wala, nung nakita ko na nung first na ano sa Cavite, nakita ko na yung ano ng tao eh. Tuwing mag-a-announce siya ng ano against sa addict, alam nyo ma'am, kahit saan ako ma'am, tumatayo ako ng, bigla akong napapatalon sa kinauupuan ko.
Drug mga
Pag sinabi niya, kayong mga kurap, mga ano, kasi iniisip ko yung anak ko ang balikan. 12 anyos nang siya nun, ma'am eh. Di ba? Yun ang ano ko kasi siya lang yung ano eh, siya yung minor, walang posisyon sa gobyerno. So yun ang ano ko, alam ko talaga yung panunumpa niya, gagawin niya talaga. Kaya ayun, lahat ng mga may sakit, ang PGH, magkano ang budget nun? Di ba, ang sabi ng doktor nun, kala nila ang 100 million na budget is one time lang, monthly yun. Napupunta sa mga may sakit kasi alam niya yan eh. Nung mayor siya, alam niya ang pinakaunang inilalapit ng tao, mayor, na ospital, may sakit ang nanay ko, mga ganun, di ba? Wala talaga, katawan yan ng tao eh. Hindi mo maano yan. Lahat ng pamilya, pag yan ang dumating, kahit na gaano karaming ipon mo, di ba? Talagang mawawalan ka pag yan ng ano. Kaya nga sinabi, health is wealth. Pag nagkasakit na, wala na tayo. So yan ang ano, sabi ko nga eh, kung sino pa nung, sabi ko, buti pa nag-ano ka, naging gago ka na lang ng presidente ka.
Mas hindi pa siguro masakit, no? Sana ko, sabi ko, nag-ano ka na lang, nangurakot ka na lang, kung ano ginawa mo. Pero hindi eh. Miski na pagod na pagod siya, pinilit niya talaga. Miski na sa edad niya, pinilit niya, pinupuntahan niya. Miski na sa Marawi, alam niyang delikado na pumunta siya, lumilipad siya papunta doon. Di niyo ba yun alam? Di ba? Lahat ng ano pinipilit niya, sinagad niya talaga yung katawan. Nasagad talaga ang katawan na nung sulit talaga yung pinasweldo niyo. Sabihin ko sa inyo, sulit talaga. Kaya ngayong May, bantayan natin, ngayong eleksyon, bantayan natin ang boto natin para sa susunod na henerasyon, sa mga kabataan. Sana magtino na tayo, magtanda tayo, magluklok tayo sa gobyerno na hindi yung pansarili lang ang gagawin, yung ang magpapa-elect lang dyan pagkatapos ng pansarili na nila ang iisipin nila. Yung totoo sanang may puso para sa tao. Mahirap po yun eh. Ito, si President Duterte talaga. Maibintang nyo na lahat. Babaero, di ba? Oh, pero yan, patriotism, di mo maano yan sa kanya. In fact, pwede ko sabihin pa, mas minahal pa niya kayo ang bansa kaysa sa amin. Kasi hindi niya inantala ang ano eh, sa family. Hindi niya inantala na makidnap ba o maano ba ang pamilya. Salamat, ma'am. Salamat. Meron pala siyang anak, meron siyang apo. Pag nag-warning siya sa corrupt, wala. Pag nag-warning siya sa drug lord, wala kami sa isip. Ang iniisip niya ang pamilya ng ang anak ng bawat Pilipino. Na yung anak mong babae, yung anak mong lalaki, hindi drug addict. Yung anak mong babae at asawa, makakauwi, makakapunta, makakagimik, makabalik sa bahay. Yun ang ano niya. Even hanggang ngayon, nung alam mo niyo ba na hindi yan siya, ayaw niya ng malamig na lugar. Sabi ko nga sa kwarto 28 ang thermostat. Ma'am, subukan mo mag-28 na thermostat. Pero pagbaba sa eroplano, nung dinala siya ng mga animal doon sa Hague, sinabi pa niya kay ES. Wala siyang pera nun, ma'am eh. Wala siyang pera na ano, hindi na siya mahawak na pera, hindi niya na alam na ano. Mag-ano na lang niya, magsabi na lang yan siya ng gusto niya kumain, ganun, pero hindi niya na alam. Wala na yan siyang ano sa pera. Sinabihan pa niya si ES, Bong, ay, Bing Bong, Bong, bilihan mo ng mga panlamig yung mga ano. Kasi walang mga visa yun, ma'am. Wala, hindi yun ready na pumunta sa malamig na lugar. Inisip pa niya ibang tao, sarili niya.